Ayon sa Bible, mataman niyang tinitingnan ang buong bukid bago siya magbayad. Ang kanyang naiimpok ay pinagtatanim ng ubas. Wow! Ibig sabihin pala niyan eh, kung marami ka ng ipon at gusto mong palaguin mo pa ito, dapat ay i-invest mo na ito. Pero saan? Doon sa legit na lalago ang pera mo. Kaya bago ka mag-invest ng pera mo, pag-aralan mo muna ang sistema nila. Baka mamaya scam. O kaya, ang the best ay magnegosyo ka. Pero pag-aralan mo muna ang lahat ng sistema. Simula sa raw materials hanggang sa satisfied customer. Ang iba kasi, akala nila maglatag ka lang ng manok sa gilid ng kalsada, okay na. E paano kung hindi maubos? Ang point ko lang, may second option ka or backup plan sa papasukin mo na investment. Money work for you, not you work for money. Kawikaan 31 verse 16.